I-share nyo to, i-share nyo. I-record nyo na, i-share nyo na to. Nandito kami sa Recto para kalampagin ang gobyerno natin. Yan, i-record nyo na to. Putang ina nyo, mga congressman. Galit na ang taong bayan.
Magandang araw po sa inyong lahat.
Yan.
At masayang masaya tayo dahil napakaraming pumunta dito sa rally natin para ipanawagan na ibalik ang pondo ng PhilHealth at labanan itong patuloy na panggagago ng gobyerno.
Yan. Yan. Laban!
Laban lang.
Yan, sabi nga ni Proxelo Magno, this is the most corrupt budget in the history of Philippines.
Good morning, good morning sa atong mga subscriber, no, sa atong mga viewers. Good morning sa inyong tanan. So natay pakita mga kaigsuonan, no, kini sa rally sa Manila. Atoy pakita ni kay nagka gulo-gulo na gini ilang administrasyon karon, ano. Tanawon ta niyo mga vlogger sa Manila. Niuban na og rally, nagsuko kayo sa administrasyon dahil kining gitawag nila zero budget sa PhilHealth. So ato ni tanawon sa wala pa nakakita, tanawan niyo ni kining video ha. Dahil nanawagan ni si kining vlogera na i-share daw og i-record. So atong ipakita ni, no, kay samok na kay nila dito, adlaw-adlaw, halos adlaw-adlaw na sila naga-rally. Ning rally sa Recto, ambot og asa ni padulong, padung siguro ni sa dool naman lang ni sa kuan sa Malacañang kining Recto. Oh, samok na kay Manila karon, ano. Grabe ang ilang rally dia, left and right. So sa pagprotekta kay pag-support kay VP Sara. So mo ni atong tanawon mga kaigsuonan, no. So good morning sa inyong tanan og sa atong mga subscriber na nasa gawas, sa atong mga viewers, salamat salamat sa inyong pag like and subscribe. So yeah, ato nang tanawon, atong tanawon. Okay.
Yan. Yan mga boss. Nandito kami sa Recto para kalampagin ang gobyerno natin. Yan, i-record nyo na to. Putang ina nyo mga congressman. Galit na ang taong bayan. Ayan na mga boss, oh.
Oh, grabe ilang pagkaka, no?
Galit na ang taong bayan.
Oh, si kini sa ka-vlogger, grabe.
Nandito kami sa Recto mga boss.
Marcha talaga sila sa
I-share nyo to, i-share nyo.
papuntang Same Recto.
I-record nyo na, i-share nyo na to.
Oh.
Ayan na mga boss, oh.
Same Recto, Manila, no? Grabe na diya mag rally.
Ayan!
Perminti gyud na diya.
Sa mga rally sa mga nagrally rally, no.
PhilHealth namin, wag na nakawin. Yan, o, takbo daw.
Perminti na sila diya.
Urong daw, urong, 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 urong.
Doon lang ni sa Malacañang, no.
O, yan, o.
Pa straight na siya na dalan, Malacañang na na.
Ano? Putang ina nyo mga congressman kayo, wag nyo nakawin yung PhilHealth namin.
So siguro nanawagan sila na Marcos resign.
Ayan. Huwag nyo nakawin yung pondo ng PhilHealth, huwag nyo isiro ang budget dyan. Galit na mga manggagawa. Galit na ang taong bayan. Mas magsiresign na rin kayo! Magsiresign kayo, ikaw, Ledesma, CEO ng PhilHealth, putang ina mo, mag-resign ka na. Herbosa, isa ka pa, Secretary of Health, tang ina mo, mag-resign ka na. Kayo mga congressman, hayop kayo. Ayan na, galit na yung taong bayan, ha.
Magandang araw po sa inyong lahat.
Yan,
At masayang-masaya tayo dahil napakaraming pumunta dito sa rally natin para ipanawagan na ibalik ang pondo ng PhilHealth at labanan itong patuloy na panggagago ng gobyerno.
yan. Yan. Laban!
Laban lang, laban lang.
Yan, sabi nga ni Prof. Cielo Magno, this is the most corrupt budget in the history of Philippines.
Kitang-kita po yan, no, sa pangungurakot ng mga politiko natin. Unang-una na si Speaker Romualdez at sa mga nasa House of Representatives na walang ginawa kundi magpamudmod ng ayuda.
Yan.
Samantalang tayong mga mamamayan patuloy na nagbabayad ng tax natin.
Tama.
Tapos, habang tayo patuloy na nagbabayad ng tax, yung binabayad natin, kinukurakot nila.
Oh, grabe lang pagkaka, no?
Tama.
So, nakakawala po talaga to ng dignidad.
Oh, si kini sa ka-vlogger, grabe.
Tama.
Kaya after 20 years, nandito na naman ako sa Minnesota.
<laughs> Magkakasama na kami ni Prof.
Marcha talaga sila sa
Cielo Magno. PhilHealth namin, wag nakawin.
Ngayon, ako ay nagagalit.
ha.
Ako ay napapamura. Pero iiwanan ko na kay Eli yung pagmumura. Bakit po? Dahil patuloy tayong ginagago at patuloy tayong niloloko ng gobyerno ito. Tayong mga manggagawa, tayong mga mamamayan ay patuloy na nagbabayad ng tax natin. Pero patuloy naman tayong niloloko dahil yung tax na binabayad natin, imbes na ibalik sa atin sa serbisyo, kagaya ng PhilHealth at maayos na edukasyon, ito ay inilalagay sa ayuda, inilalagay sa akap pangpamudmod ng mga politiko, lalong-lalo na si Speaker Romualdez na walang ginawa kung hindi mag-roadshow para magpamudmod ng akap. So yung kinikita natin, yung pinagpapagura natin, yung tax na binabayad natin, napupunta para sa patronage politics. Nakakawala po ng dignidad. Kung maaari lang huwag magbayad ng tax, hindi po ba? Pero tayo mga manggagawa, walang choice. Walang choice kundi patuloy na ibigay yung pera natin sa gobyerno kapalit ng walang kwentang pamamahala. Kaya po tayo naririto ngayon para ipahayag ang pagtutol natin sa malawakang korupsyon na nangyayari ngayon sa gobyerno. At ito ay Kitang-kita sa 2025 proposed budget. Ito po ang pinaka-corrupt na budget sa history ng Pilipinas. Bakit? Ito ay anti-Filipino, pro-politician. Nakita niyo naman, zero budget for PhilHealth. Diba? Ito ay isang pagtatraidor sa atin. Tayo mga manggagawa ay patuloy na nagbabayad ng PhilHealth, samantalang ang gobyerno tinatalikuran ang responsibilidad niya. Isang pagtataksil sa bayan. Nakita niyo naman, budget ng edukasyon, binawasan.
Oh, grabe lang pagkaka, no?
Pero yung infrastructure, dinagdagan ng 200 billion pesos. Kulang pa daw ang flood control project, sabi ng presidente. Nakakahiya naman habang tayo lahat lumalangoy sa baha. Kulang pa ang flood control projects at dredging. Dinagdagan pa rin ang sariling budget ng Kongreso, dinagdagan ang sariling budget ng Senado, dinagdagan ang mga programa na kung saan tayo mga Pilipino ay kailangang maglimos. Pero ang PhilHealth, ano ang ginawa? Zero budget. Kaya ang panawagan natin, PhilHealth natin, huwag nakakawin! Ang management ng PhilHealth, sibagin! Sibagin! Ang 2025 budget, ito! Maraming salamat.